Hi guys, what's up? Bagong umaga, bagong video para na naman sa inyo. So yan, pinapakita ko sa inyo yung langit. Napakagandang tignan. At saka ngayong hapon ay sisisid ako sa dagat pagabi para mapakita ko sa inyo kung anong makikita natin mamaya. Magbibideo ako. Siyempre masisid natin yung cellphone ko sa dagat dahil sa binigay na waterproof plastic ng pinsan ko. Yan, yung subag yung tinatawag namin dito. Iwan ko lang kung ano yan sa inyo. You can comment in the comment section kung anong tawag niyan sa inyo para malaman ko saan napunta ang video na to. Pero I think sa English that is a jacket fish. I'm not pretty sure, but you can comment what is that fish. The name of the fish is that. So yan, napakagandang tingnan. Pag ikaw ay sumisid sa dagat, nagbibideo, makikita mo talaga maraming makikita tulad na lamang nito, yung crab. Yan, medyo maliit siya guys, hindi ko sila kinukuha, nagbibideo lang ako dahil sa naliligo kasi ako eh. So yun, tinry ko sa gabi kung maganda pa tingnan. So yan, para sa inyo maganda ang kuha o hindi, you can comment in the comment section guys. Yan, napakagandang tingnan. Wala, naliligo ako sa dagat. Yan, tinitingnan. Yan yung crab malapitan. Yung crab pala guys, paggabi, naghahanap rin sila ng pagkain na makakain sa ilalim ng dagat sis. Kasi nagugutom sila, parang umaga siguro sa kanila yung gabi dahil naghahanap rin sila ng pagkain. Yan, sumisid tayo ulit. Yan, paggabi na talaga. Tsaka inon ko yung light para makita ng malinaw sa ilalim. Yan yung may scallop. Pag tinitingnan maigi, scallop yung makikita nyo. Pero pag nakatingin kayo dito, yan, meron din jacket fish or subagyo sa amin. I don't know sa inyo. So you can comment in the comment section. And then, yan yung loko-loko dito sa amin. I don't know, nakalimutan ko sa Tagalog at saka sa English. So you can comment also in the comment section. Like what I said, yan yung maliit na jacket fish or subagyo na tinatawag sa amin. So napakagandang tingnan guys dahil ano siya na nasa gilid ng ano ng tinatawag ng esponga. Tsaka yung crab, tinitingnan nyo, yan, nangangain. Kumakain siya. Kumakain siya ng mga ano, ng mga lumot, tinatawag namin lumot. Yan. Yan, sinusundan ko at tinitingnan ko, pinupokus ko sa video kung anong gagawin niya. Pero yan, bumalik ako. So you can subscribe to our YouTube channels guys. Don't forget to subscribe and like and follow and share sa ating Facebook page. Thank you so much. Yan yung sinasabi ko kaninang subagyo or jacket fish. Yan, may maganda tingnan at saka napaka ano lang, parang hindi siya isda dahil ano, bumabagay siya sa ano, sa esponga. Tinatawag ko esponga. Yan, nakita niyo yung tinatawag namin ibis. Yan yung ibis. Napakaliit niyan guys. So Naghanap rin yan ng pagkain. Dalawa rin yan. Naghanap siya ng pagkain para makain or makikita siya ng pusit at kakainin siya dahil one of the favorite pusit yun, yung pagkain. So thank you for watching, guys. See you in my next video. God bless you. Babu.